Good morning mga kuys. Yan, ngayong araw, uh, magfi-field test tayo. Magfi-field test tayo ng rod na mula sa Temu. Yan, salamat sa sponsor natin yan sa Temu. Salamat sa mga freebies nila. Yan, naka-receive tayo ng freebies. Yan, kaya susubukan natin yung rod na yun. Uh, bale yung rod na yun mga kuys, uh, two point one meter yung haba niya. Uh, isa rin siyang telescopic rod pero titingnan natin kung matibay. Yan. First time kong gumamit ng rod na to. Yan, i-reveal ko sa inyo mamaya kung ano yung tawag at ay kung ano yung pangalan ng rod na to. Yan. Pero sa nakikita ko maganda siya kung mga kuys, maganda siya para sa akin pero tingnan natin kung ano yung tibay niya. Yan. Kaya kita-kits mga kuys. Time check mga kuys. Yan, na uh, two minutes mag-aalas singko na. Yan. Medyo na-late tayo ng gising ngayon. Pero alas singko pa lang naman na madaling araw. Maliwanag na kaya mabilis yung araw ngayon kasi summer kasi. Pag summer kasi talaga maano, mabilis ang sikat ng araw mga kuys. So, papunta tayo dun sa spot natin ngayon. Kaya kita-kits mga kuys. Sana makadali tayo. Yan, i-field test lang natin itong dala nating rod mula sa Temu mga kuys. Matagal-tagal na rin tayo mga kuys hindi nakakapag-fishing gawa ng schedule natin. Lagi tayong uh, late na umuwi. At uh, lagi rin tayong uh, maaga pumapasok. Kaya almost three weeks, two weeks tayong walang upload. Kaya ito yung chance natin na makapag uh, fishing pa nga kuys. Yan sa paborito natin gawin. Kaya i-grab na natin yung chance na to na masubukan natin yung bago nating rod mula sa Temu. Nandito na tayo mga kuys sa seaside part. Yan, excited na tayo, excited na ako makapag-fishing ulit. Ah, uh, bale, hindi naman siya totally high tide. Pero okay na rin, malalim na rin mga kuys yung, mga da yung dagat ngayon. Kaya let's get it on! Yung ating gagamitin mga kuys, uh, ito yung pangalan niya. Uh, so Gayilang C two hundred ten. Yan yung rod na gagamitin natin mga kuys. Tapos yung reel naman na gagamitin natin mga kuys, yung dati na nating reel. Yan, ah, uh, Tabako. Yan, Tabako Demon. Yan, four thousand meter. Yan, parang four thousand series na rin ata siya mga kuys. Tapos yung gamit natin na line, uh, fifteen pounds na tin type. Tapos uh, yung lure natin na gagamitin mga kuys, uh, meron ako ditong bagong lure. Galing din sa Temu mga kuys. Subukan natin siya. Yan. Ito siya mga kuys. Hindi ko alam yung pangalan niya. Yan, siguro local made lang siya. Kaya i-field test natin siya mga kuys. Susubukan natin. Ayan siya mga kuys, oh. Wala siyang pang, wala siyang pangalan. Ayan. Ayan siya mga kuys. Wala pa siyang pangalan mga kuys. Local made lang siguro siya. Yan. Subukan natin magpalit ng lure mga kuys. Makadali tayo man lang kahit na isa man lang. Palit tayo ng lure. Ang laki ng tumalon kanina mga kuys. Kung makikita lang sana kanina doon sa camp. Ang laki ng tumalon. Ibang kulay ng crystalline mga kuys. So, subukan natin yung kulay ng crystalline na ma orange, orange at green. Yan, tingnan natin mga kuys.
Madali natin sa ibang kulay. Ah. Hindi na tayo madulas. Madulas ng lumot na yun, oh. Yan. Talakitok. Halika dito. Dali mga kuys. Dali mga kuys. Yan mga kuys, dali siya. Dali siya mga kuys. Yan natin kung anong isda to mga kuys. Ah, dalawa mga kuys. Dalawang talakitok mga kuys. Gusto pala nila yung yan, fresh from the sea. Yan, kung nakikita nyo mga kuys, inasinan na natin. Pipirituhin na natin mga kuys. Yan. Tignan natin kung Anong lasa ng matamis-tamis mula sa dagat? Ayan. Hindi ko na masyado inano mga kuys. Tinanggal ko lang yung lamang loob kasi masarap yung sariwa eh. Tapos lutuin mo agad. Yeah. Ano mga kuys. Malaki na mga kuys, no? Mga apat na daliri ko na rin kung sakali. Malaki-laki talagang kamay ko mga kuys. Ayan o. Mm-hmm. Yan mga kuys, oh. Ulam for today. Sariwa galing sa dagat. Yan, catch and cook tayo mga kuys. Ayan oh. Lutuin natin mga kuys. Tindahanin lang natin yung apoy. Ayan mga kuys. Luto muna tayo bago tayo magsimba mga kuys. Magsisimba tayo ngayong araw. Pasalamat tayo sa blessing natin kay Lord. Ayan. Nakikita niyo. Sariwang sariwa yan mga kuys. Nahuli ko siya mga kuys sa ano, sa crystalline na kulay green at orange na ginawa natin. Yan, kaya mabisa pala siya sa pang uh,